Magandang umaga, Malacañang Press Corps. Welcome sa ating press briefing ngayong araw. Simulan natin sa magandang balita na dala ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Bagong Pilipinas. Bilang pagtupad sa pangako ni Pangulong Marcos Jr. ng abot kayang presyo ng bigas, inanunsyo kahapon ng Department of Agriculture na magsisimula na silang magbenta ng bigas sa halagang 20 pesos kada kilo. At una itong maipapatupad sa Visayas. Napili ang Visayas bilang pilot area dahil marami nangangailangan dito at may sapat na stock ang NFA sa nasabing area. Hanggang 10 kilo ng bigas kada linggo ang pwedeng bilhin ng mga beneficiary household o katumbas ng 40 kilos bawat buwan. Nagbigay na rin ng direktiba ang Pangulo para palawigin ang programa hanggang 2028. Panoorin po natin ito.
That was the basic question. Can we give 20 peso rice to the masses? The President has actually given the directive, no?
Good news para sa mga kababayan natin na madalas dumadami or dumadaan sa mga seaport. Sinabi ni Pangulong Marcos Jr. na inaasahang mapapabuti pa ang turismo at ekonomiya sa Northern Mindanao matapos ang inaugurasyon ng Balingoan Port Expansion Project sa Misamis Oriental. Ang nasabing port ay mahalagang daanan ng mga biyahero patungong Camiguin Island mula sa Misamis Oriental at iba pang karatig na lugar. Mayroong bagong dalawang palapag ang nasabing gusali at kung saan kasya ang nasa 500 individual. Gayon din ang mga makabagong kagamitan, ticketing counters, mga lounge at palikuran na inaasahang magpapaganda pa sa passenger transit experience.
Na facility.
Maganda na po at saka maluwag.
Nasusolusyonan po yung masikip na PTB. May aircon na, <laughs> tapos dati wala pa.
To accommodate more passengers at lalong-lalo na mas maging convenient, comfortable at maganda.
May komportableng lugar na yung mga pasahero. Nagpapadali ng proseso sa pagbiyahe.
At good news para sa mga kababayan nating magsasaka sa ilang bahagi ng Mindanao. Pinangunahan ni Pangulong Marcos Jr. ang pamamahagi ng agricultural support sa mga magsasaka sa Cagayan de Oro City at Misamis Oriental. Tumanggap ng makinarya at suporta ang mga Farmers Cooperative at LGU bilang bahagi ng programa para sa pag-unlad ng industriya ng niyog.
Itong mga equipments and facilities na matanggap namin ay malaking bagay para sa mga farmers namin.
Ang agrikultura ay isa sa pinakamahalagang saligan ng ating ekonomiya. Ngayong araw, formal nating inilunsad ang Rice Processing System 2 Facility. Bahagi ito sa mas malawak nating layunin sa ilalim ng ating administrasyon.
Pasalamat kami sa ating Pangulo pagbigay sa amin ng combine harvester. Ito ay malaking tulong sa mga farmer na para mapabilis ang kanilang pag-harvest ng kanilang mga output.
Patuloy kayong matuto, gumamit ng makabagong teknolohiya, maging huwarang bagong Pilipino, magsasakang marunong, may dangal, at may pagmamahal sa ating bansa.
At sa ating huling good news, patuloy ang pagtutok ng pamahalaan sa kalusugan ng bawat Pilipino. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang turnover ng 91 na bagong ambulansya sa Cagayan de Oro bilang bahagi ng programa para mapalawak ang akses sa serbisyong medikal sa buong bansa. 85 na PTVs ang para sa Northern Mindanao at 6 naman ang ibinahagi sa BARMM. Layunin ng pamahalaan na makapagbigay ng isang ambulansya bawat bayan sa loob ng 3 taon. Mula 2022, nakapagbigay na ang administrasyon ng 570 na PTVs sa mga lokal na pamahalaan maliban pa sa NCR. Ang mga bagong patient transport vehicles ay dinisenyong kayang dumaan sa malalayo at mahihirap na puntahan ng mga lugar para mas mapabilis ang tulong sa oras ng emergency. Ito ay handog hindi lang sa mga pasyente, kundi pati na rin sa mga frontliners na tunay na bagong Pilipino.
At ito po ang good news natin sa araw na ito. Maaari na po tayong tumanggap ng mga katanungan.
First question, Usec Alvin Baltazar, Radyo Pilipinas.
Usec, good morning po. Usec.
Yun. <laughs> Salamat. <laughs> Ang hirap mong hanapin. <laughs>
Magandang umaga, Usec. Usec, meron po ba tayong timeline tungkol doon sa kung kailan natin ipakakalat sa iba pang bahagi ng bansa yung 20 pesos na kada kilo ng bigas after ng Visayas?
Okay, inaayos pa po ang mga maaaring issues tungkol sa logistics, pero ito po ay maipapatupad po talaga nationwide. At hindi lamang po ito ang naisin at aspirasyon ng ating Pangulo. At sa susunod pong taon, nanaisin po natin na mabigyan po ng sapat na pondo nang hindi na rin po kakailanganin ang anumang tulong mula sa LGUs. So, yan po ay bibigyan po ng pondo para po maibsan po talaga ang kahirapan sa pagbili po ng napakamahal na bigas.
Usec, ang direktiba ni Pangulong Marcos, masustain ito hanggang sa pagtatapos ng kanyang termino. Anong assurance natin sa mamamayan na masusustain ito hanggang 2028?
Muli, sasabihin natin, ito po yung aspirasyon ng Pangulo na maipatupad po ito hanggang sa 2028. Mabibigyan po ito ng tamang pag-aaral at tamang budget po. Yan po ay talaga pong nanaisin ng Pangulo na maipatupad.
I believe, Usec, hindi lang ito dapat effort ng national government eh. Pati LGU, sabi kahapon ni Secretary Francis Tiu Laurel, kinakailangan may effort din ng LGU. Meron bang participation ng LGU doon sa aspeto ng pagbibigay ng subsidiya? Kasi I believe ang Cebu yata meron silang tulong na subsidiya para dito sa effort na ito.
Opo, kaya po naging pilot area po ang Visayas areas because nauna po na nagbigay ng kanilang pagbigay ng kanilang anunsyo na sila rin ay makikipag-cooperate. Nauna silang magsabi na sila ay makikipag-cooperate para po makatulong din po sa naisin ng Pangulo, ng pamahalaan, ng gobyerno na mabigyan po ang ating mga kababayan ng bigas sa murang halaga sa 20 pesos kada kilo. At sa susunod nga pong taon ay mas nanaisin po ng Pangulo na ito po ay sagutin na ng national government.
Pero kung meron pa po talaga ng mga LGUs na makikipag-cooperate pa po at kaya po nilang makapagbigay ng subsidiya, ito po ay tatanggapin pa rin po natin.
Usec, one last part na, one last hirit na lang, Usec.
Malaking tulong po iyon.
Saan ma-avail ang ating mga kababayan yung murang bigas, bukod sa inaasahan natin sa Kadiwa, saan pa?
Since ito po ay mayroong cooperation mula sa LGUs, magbibigay din po ng sariling guidelines sa mga LGUs kung saan po nila ito maaaring ibenta. Maaari po sa kanilang palengke, sa mga authorized outlets ng LGUs, maaari sa kanilang mga empleyado. Ito po ay magiging depende po sa magiging guidelines po ng LGUs. Pero sa mga Kadiwa po ay meron po.
Salamat po, Usec. Thank you.
Anna Bajo, GMA News Online.
Good morning po, Usec. Ma'am, in relation doon sa 20 pesos na bigas, may we just get your reaction on the statement made by VP Sara na this move is just another election promise to boost the chances of the Marcos administration senatorial candidates na manalo po sa eleksyon? Binubudol lang daw po natin yung taong bayan.
Unang-una po, matagal na po nilang ini-issue na mukhang hindi kakayanin ng Pangulo ang aspirasyon na magkaroon at mag-deliver ng bigas sa halagang 20 pesos kada kilo. Ngayon po, na unti-unting natutupad ang aspirasyon na ito ng Pangulo, bakit muli na naman silang nagsasalita, nagiging negatibo? Muli, uulitin natin, ang gusto po ng Pangulo, ng Pangulong Marcos, ay ma-deliver sa taong bayan ang bigas sa murang halaga. Noon pa po ito. Pero ngayon po ay nagsusumikap ang ating pamahalaan, ang ating Pangulo na matupad ang aspirasyon na ito.
Obvious
Sana po sa mga leader, ang tunay na leader at tunay na Pilipino ay dapat sumusuporta sa kapwa Pilipino, lalong-lalo na sa pinuno ng bansa. Huwag sanang pairalin ang crab mentality at huwag maging anay sa lipunan. Magkaisa tayo para matupad ng Pangulo at ng pamahalaan ang mga aspirasyon para sa taong bayan.
Pero ma'am, why did the government choose Visayas po? Kasi yung isa rin niyang sinasabi, given na vote-rich region yung Visayas, kaya ito raw yung pinili. Ano po yung basehan ng government kung bakit Visayas?
Unang-una po, na sabi po sa atin ni Secretary Kiko Laurel na kaya po Visayas, unang-una po, maraming stocks po ang NFA sa nasabing lugar at sila po ang naunang magsabi ng pakikipag-cooperate sa Pangulo sa pagbibigay po ng subsidiya.
Kaya po nauna po ang Visayas areas. Ito rin po ay pinatotohanan po ni Governor Gwen Garcia. So bakit naman po natin haharangin ang magandang adhikain na ito, ang magandang goal na ito ng Pangulo na makapagbigay ng murang bigas at sa pangunguna po ito sa Visayas areas. Huwag po natin harangin, huwag po natin pagbawalan yung mga taong bayan na bumili ng murang bigas. Ito po ay muli para sa taong bayan, huwag natin mahayaang magutom ang taong bayan. Hindi porket po mura ang bigas, sasabihin na panghayop ang nasabing bigas. Liliwanagin lamang po natin. Ang ibebentang bigas ay yung bigas po na nabibili ngayon sa halagang 33 pesos. So wag po nating maliitin ang mga farmers natin dahil local farmers po manggagaling ang bigas na ito. Kapag po sinabi, nino man na ito ay panghayop na bigas, minamaliit po natin ang mga farmers natin na nagbebenta po sa NFA, sa ating gobyerno. So, wag po nating hayaan dahil ang bigas po na ito ay talagang nabibili na po. Marami na pong bumili ng bigas na ito sa halagang 33 pesos. Same po, parehong bigas po ang ibebenta. At ang sabi nga po natin dito, kung sinasabi po niya na huwag magpabudol, tama po na huwag magpabudol dahil maaaring magamit na naman ito at masabotahin ng mga fake news peddlers, magpanggap na buyers at ipapakitang hindi maganda ang bigas. Tandaan natin, ito pong bigas na ibebenta sa halagang 20 pesos ay yung parehong bigas na ibinebenta sa halagang 33 pesos.
Ma'am, last na lang po on my part. Ma'am, paano po yung budget nito? Sufficient naman po ba para masustain? And kasi tina-target natin na hanggang 2028 na rin po yung implementation.
Sa ngayon po ay aabot po at ang nais po ng Pangulo para sa susunod na taon ay mabigyan po ng budget ang programang ito para sa taong bayan.
Thank you, ma'am.
Follow-up question, Pia Gutierrez, ABS-CBN.
Hi, ma'am. Ma'am, yung 20 pesos po, this was a campaign promise of the President. Pero bakit ngayon lang po ito nasimulan?
Unang-una po, sa budget po, hindi po agad kinaya or masasabi natin na pinag-aralan kung paano ito mapapatupad. At ngayon po na kinakaya po natin, hindi po ba dapat mas magpunyagi tayo? At kumbaga ay sabihin natin isang tagumpay ito ng pamahalaan para sa taong bayan. Huwag po tayo magpagka negatibo. Huwag po nating tignan na hindi maganda at sinasabing pamumulitika po ito. Sabi nga natin, noon pa po ito aspirasyon. So kung ito man ay natupad, Maganda lamang po siguro nagkataon dahil ang Visayas areas ay nakipag-cooperate. At sabi nga natin, ang mga taong itim ang tingin sa kanilang paligid ay mukhang hindi makakakita talaga ng liwanag.
So you're saying, ma'am, na ngayon lang nagkaroon ng budget for the 20 pesos rice?
Hindi po natin sinasabi ngayon lang nagka-budget. Ngayon lang po napag-aralan mabuti dahil sa loob po ng mga araw, buwan, taon, ito po ay inaral kung paano po ito maipapatupad. Ngayon po, na nakita po nila sa kanilang pag-aaral na maaari pong ibigay sa pamamagitan din po ng pagbibigay ng subsidiya. Ito po ngayon ay ating ipatutupad.
Ma'am, kasi yung announcement came shortly after the president suffered a double-digit decline sa kanyang trust and approval ratings, kung saan tinuturo yung mataas na presyo ng bilihin behind the decline. Does this have anything to do with the announcement?
Wala po. Dahil bago pa po nagkaroon kung anumang survey, rating ang napapakita ngayon, noon pa po ito pinag-uusapan. Nakasama po ako minsan sa isang pribadong meeting para po dito, para pa ipatupad po ang 20 pesos kada kilo na bigas. Nauna pa po ito na pag-usapan ng DA, ng NFA, bago pa po lumabas ang mga survey ratings na yan.
Next question, Ivan Mayrina.
Ma'am, follow up dun sa kung saan manggagaling ang pondo rito. Ang paliwanag kahapon ni Secretary Tiu Laurel, kung ano man yung diferensya, 33 yung value, ibebenta ng 20, tig 650 ang national at local. What happens to the, say, the fourth, third class municipalities who are unable to fund the difference? How soon can the national government shoulder the cost fully para maibenta po sa 20?
Sa ngayon po ay pinag-aaralan po yung patungkol po dyan. Ang pangunahin po ngayon na direktiba po ay doon sa maaari makapagbigay ng subsidiya mula sa local government. At sinabi naman po natin, kung hindi man nila maa-avail ito, maaari naman po magpautang ang FTI, pero ito po yung sinasabi nating halagang 33 pesos. At maa-avail naman din po ng mga kababayan natin yung halagang 33 pesos through the LGU or FTI. At yun po din po ay pwedeng utangin po ng mga sinasabi niyo po na medyo local government na hindi ganun kalaki po yung income na natatanggap.
Salamat po.
Christian Yosores, DZ, Radyo 630.
Ay, Usec. Siguro po, meron po bang directive o utos ang Pangulo sa mga LGU na just to make sure din po na hindi nga po magagamit ng mga LGU sa pamumulitika itong pagbebenta ng murang bigas bilang election season po ngayon at may mga takot po na baka ilang mga kandidato sa lokal na pamahalaan ang samantalahin yung pagbebenta ng murang bigas?
Makikita naman po ng COMELEC ito kung ito po ay sa pamamagitan lang o ang reason po dito ay pamumulitika o dahil lamang sa pangangampanya. So hayaan na lang po natin ang COMELEC na siya po ang magsuri kung ito'y ginagamit sa pamumulitika.
at pangangampanya.
Sam Medenilla, Business Mirror.
Good morning, ma'am. Bali, ilan po yung magiging beneficiaries nung, ay target beneficiaries nitong program? At saka yung ilang LGUs rin po. Bali, ilang families and ilang LGUs.
Opo, sa ngayon po ay nagkakaroon po ng guidelines. Gumagawa po ng guidelines ang DA at madidinig niyo po sa kanila yung detalye. Ang sa aming pagkakaalam ay magkakaroon po mismo ng press briefing si Secretary Kiko o ang DA at doon niyo po malalaman kung ano po yung iba pa pong mga detalye.
Tapos, na-mention rin po nila na parang wala pa siyang allocation sa GAA this year. So, saan po kukunin ng government, ng DA yung budget for the initial implementation nitong program?
Muli po, pakinggan na lang po muna natin yung press briefing na gagawin po ng DA dahil sa ngayon po, hindi ko po hawak ang detalye patungkol po dyan at sila po mismo ang magbibigay ng mga kasagutan patungkol po sa mga ganyang klaseng mga katanungan.
Last na lang po. Bali, na-mention rin po ng COMELEC na nag-issue na sila ng reaction regarding dito sa rice. Ang na-mention po nila, okay lang raw magbenta yung NFA ng 20 pesos pero hindi raw po dapat involved yung mga candidates for the 2025 polls. Kaso karamihan po ng incumbent officials ngayon ay running for re-election. So pag nagbenta po ba nito, dapat hindi po sila involved doon sa...
Dapat po, hindi po sila involved. Dapat nga po ang kanilang mga mukha ay hindi makikita sa mga tarpaulin patungkol po dito. Ang pagbebenta po ng bigas sa halagang 20 pesos kada kilo ay para po sa taong bayan, hindi para po sa mga kandidato.
Thank you po, ma'am.
Next, same topic, Eden Santos, Net 25.
Usec, good morning po. Nabanggit niyo po may i-draft na guidelines ng DA para sa pagbebenta po ng 20 pesos kada kilo ng bigas. Nangangahulugan po ba ito na limitado lamang yung mga kababayan natin na maaaring maka-avail at hindi ito rice for all, itong 20 pesos na ito ng ating administrasyon?
Nakausap po natin ang representative ng DA at sinasabi po naman nila ito ay ma-avail nino man. Pero magkakaroon din po ng sariling guidelines ang LGU kung kanino po ito maibebenta. Mas malamang po sa aking hinuha, sa aking pagtatansya, mas mabibigyan nila ng priority yung mga sinasabing nasa laylayan ng lipunan. Pero hindi naman po ito ipinagbabawal na bilhin. Ang sabi po sa atin, pag nasa Kadiwa po, lahat naman po ay maaaring maka-avail.
Thank you po.
Moving on to next question, Maricel Halili, TV5.
Good morning, Usec. Usec, punta lang ako dun sa plano ni PBBM to attend the burial of Pope Francis. May we have more details about it? Kailan sila aalis ni First Lady Liza papunta ng Vatican and hanggang kailan sila doon?
Mamayang gabi po, ang pag-alis po ng first couple. The funeral will be attended by the first couple this Saturday, April 26. At yun lamang po ang maibibigay kong detalye.
But meron na po bang decision who will be the caretaker of the government while the president is in Vatican?
Malamang po bago po umalis ang ating Pangulo ay ibibigay po nila yung detalye patungkol po dyan.
And will the president have other activities in Vatican, in Europe, aside from attending the burial of the Pope?
Pag binigay na po sa atin ang ahensya ng DFA, ang detalye po dito, ibibigay ko po sa inyo. Dahil sa ngayon po, nakausap po natin ang representative ng DFA at ito lamang po ang naibigay na detalye.
Ang pahabol lang, aside from the First Lady, meron pa po bang ibang makakasama si PBBM papunta sa Vatican?
Muli, hihingin ko na lamang po yung detalye dahil sa ngayon po, nung ako humingi ng detalye patungkol po sa pag-alis ng bansa para po umattend sa funeral po ng Pope, ito lamang po ang ibinigay sa atin, pansamantala.
Salamat, Usec.
Usec, follow-up question from Ace Romero, Philippine Star.
Usec, in relation to that, may mga nakalinya kasing mga potential events si Presidente sa Friday and then even sa Sunday. So all these are canceled or postponed.
Hindi ko po masasagot sa ngayon. Dahil hindi pa po ako nabibigyan ng detalye kung ano po yung kanilang magiging itinerary. Kapag po naibigay siguro po sa akin, ibibigay ko po kaagad-agad sa inyo.
Pero do we have info kailan sila uuwi? Ah, wala pa.
Wala pa pong detalye sa akin.
Okay, salamat po.
Moving on to the next question, Eden Santos, Net25.
Regarding lang po sa impeachment against Vice President Sara Duterte, nananatili po ba yung tindig ng Pangulo na huwag pa rin pigilan yung napipintong impeachment trial sa Senado laban po kay VP Sara, knowing na yung impeachment case po was rooted in the questionable confidential funds ng Vice Presidente, tama po ba?
Wala po sa kamay ngayon ng Pangulo ang patungkol po sa impeachment trial. Kung ano po ang magaganap dito, nasa kamay na po ito ng Senado.
Ang follow-up ko lang po dun sa transparency and accountability, ang kung confidential and intel funds po yung dahilan nung pag-impeach kay VP Sara, hindi po kaya maapektuhan din ng Pangulo dahil isa po siya doon sa top spender ng Confi and Intel funds para po hilingin din na idetalye niya yung kanyang pinaggagamitan or paggagamitan po ng Confi and Intel funds.
Hindi po nakatanggap ang Office of the President ng AOM or Notice of Disallowance.
Kung sino man ang nakatanggap nito at kung sino man ang kinakailangan magpaliwanag dito, mauna muna po siya magpaliwanag dahil meron pong trial na darating po.
Okay po, thank you.
Follow-up question from Ace Romero, Philippine Star.
Usec, we'll just seek reaction doon sa sinabi ng kampo ni Vice President that her lawyers thought they are more than confident that she will emerge victorious dito sa impeachment trial na ito.
Kung yun po yung estratehiya nila, hayaan po natin.
But does the palace agree na
Wala pong kinalaman ng palasyo sa impeachment trial.
Thank you. Next question, Clay Pardilla, PTV4.
Good morning po, Usec. Over 1,100 vehicles failed roadworthiness inspection po, 671 drivers suspended after testing positive for drugs. What directive has the President issued to the DOTR o dun po sa Special Task Force na binuo to review road safety policies and enforcement po?
Yes. There is this directive coming from the President that there should be more protection to the commuters, to everyone, from abusive drivers. Tamang-tama lamang po dahil ito mismo ang direktiba ng Pangulo, ang utos ng Pangulo. At ito naman po ay isinasagawa ng DOTR sa pamamagitan po at pamumuno ni Secretary Vince Dizon. Kanya po, lumalabas po dito na yung na-revoke po ng ang license po ng ELS Bus Company at marami pong mga drivers na nasuspindi po, 671 drivers nasuspend po dahil sa nagpositibo po sa paggamit ng illegal na droga. So ito po ay napakaganda po dahil pinapakita po natin sa taong bayan na sila ay dapat na safe sa daan. At hindi po dapat abusuhin ang anumang binigay na pribilehiyo na ikaw ay maging driver sa kalye.
Ma'am, follow up po. How does the Palace view the proposed anti-kamote bill which aims to prevent the detention of motorists involved in accidents na hindi naman po sila yung may kasalanan po?
Dapat lamang po, kung hindi naman po makikita na may kasalanan, minsan kapag ka po nagkaroon ng vehicular accident, makikita naman paminsan-minsan ng mga investigador kung sino ba yung unang nagkamali. Siguro kapag ang investigador po ay nakita na ang isa ay siyang nabiktima o yung sasakyan ang mismong nadanyosan, hindi po naman dapat na makulong ang mismong nabiktima. Pero may mga pagkakataon po na sa pag-iimbestiga, hindi naman agad nakikita kung sino yung may sala. So, karapatan din po ng mga otoridad natin na wag muna palayain o magkaroon ng maagarang investigasyon para po, kasama na rin po ito sa due process.
At dito po nagtatapos ang ating briefing. Maraming salamat at para po ito sa Bagong Pilipinas.